Siguro ho mga kababayan, kung itong si Senator Alan Peter Cayetano ang Senate President ngayong mga panahon na to, hindi ho ganyan ang estado ng ating Senado. Cayetano in action with Boy Abunda, yan ho ang ating pag-uusapan dito sa video na to.
PoliTalak.
Bago ho tayo dumako dyan sa naging talakayan na yan, itong si Kuya Boy at itong si Senator Alan Peter Cayetano, eh pasadaan ho muna natin na mabilisan. Itong uh, ika nga mga napansin, ha, ito ho yung tinutukoy nitong si Ma'am Sass Rogando Sasot, na kung saan maging itong kakampi ng mga pinklawan na si Corina, kilala niyo naman ho kung sino ang asawa ng Ali na yan, di ba? Ang asawa ho niyan ay walang iba kung hindi yang si Mar Roxas. Talagang solidong uh, dilawan pinklawan ho yan. Pero maging siya ay nakita ho niya kung paanong, kung anong klaseng pagmamaniobra ang ginagawa ng administrasyon na to para mabaling sa mga kaalyado nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte yung usapin ng flood control. Ito, panoorin ho natin mga kababayan.
Nagulat ka ba, Pinky, Willard, doon sa nauna si Bong Go,
Saan? Saan?
Nako.
Senator Bong Go, na puntiryahin?
Nako po.
<laughs> Hindi ka
Na, natawa, natawa na lang itong si uh, Ma'am Pinky Webb eh. <laughs> Paano ba naman ho kasi mga kababayan? Di ba? Maliwanag pa sa sikat ng araw. Napakarami ng mga testigo ang nagsalita na itong si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co ang uh, ika nga eh, dapat uh, tanungin, ha, ika nga imbestigahan dyan sa issue ng korupsyon na yan, dyan sa mga palsipikadong flood control project na yan. Bigla-bigla nababaling ho sa mga kaalyado nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba? Ibang ano ho, ibang level na ho ang uh, pagmamaniobra ginagawa nitong mga uh, kaalyado na to ni Marcos Junior Tuloy natin.
Hirap naman ng question.
makasagot? Ha?
Hmm.
Hindi, ako lang nag-iisip bilang ordinaryo, di ba? Kasi malinaw na si Senator Bong Go ay kaalyado ng ni V P Sara.
Yan. Hmm.
Yeah.
Hmm.
So kumbaga parang, wasn't it predictable na siya yung una na tatamaan doon?
Saka hindi lang yun. Hindi lang yun. Si Senator Christopher Bong Go ang number one senator last election. Di ba masyado ho silang ika nga na paghahalata, di ba? Gusto ho nilang dungisan ang re- napakagandang reputasyon nitong si Senator Christopher Bong Go. Real talk lang. Kayo ba naman ang mag-number one senator? Kayo ba naman eh, ika nga eh, bumaba sa kasaysayan na kung saan na senator na napakaraming nakuhang boto? Di ba? Wala pa hong nakagawa doon sa nagawa na yon itong si Senator Christopher Bong Go. Hindi ho perpekto itong si Senator Go. Ah, hindi ho siya perpekto. Pero ang sinisigurado ho natin dito, kung meron siyang kontraktor na kamag-anak, okay? Siguro mas unahin natin yung mga napapabalita na kongresista na, kontratista pa. Tama mali? Di ba? Bakit natin inuuna itong mga kamag-anak? Di ba? Bakit hindi natin unahin yung mga nagsusumigaw na kontratista na, kongresista pa? Maliwanag ho mga kababayan. Nag, eh, pag, pagiging congressman nila, tayo pa nga ng construction firm na nagngangalang SunWest. Tapos sa pagdidepensa nitong si Terry Ridon, kesyo nag-divest na daw siya. Di ba ang kapal ng mukha? Hindi ho ganun yun mga kababayan. <laughs> Porket nag-divest ka na, eh, tapos na usapan. Hindi ho ganun yun. Hmm.
Pero dahil contractor yung tatay
Mm-mm.
Tatay
niya
Hmm.
and half-brother.
at half brother, oo.
Mm.
Hmm, oo.
Pupunta at pupunta din doon.
Yes, oo, kailangan
Hindi. Kayo naman ho, madam, oo. Bakit hindi ho muna natin pag-usapan tong si Rodge Gutierrez? Yung anak ni Dong Gonzales na kung saan eh, sinabi pa na bago pa daw sila pumasok sa politika, eh, kontratista na. Di ba? Hindi ba conflict of interest yun? Pambihira o. Diyan nalalabuan ng ating mga kababayan. Diyan ho, ika nga eh, lum- lumulutang kung ano nga ba ang pakay ng mga investigasyon na yan para maikonekta sa mga Duterte yung uh, issue na yan ng flood control.
silipin din kung may basis.
Mm. Pero siguro yung question nga ni Corina is na siya yung nauna.
Yan.
Oo.
No? Yun ang, yun ang
Yan.
Yes.
tanong mo eh, no?
Yan. Na ano si ano, na ano itong si Mama Pinky Webb. <laughs> Sabi niya, eh, baka magtunog bias na ako nito. Kaya kailangan kahit paano eh, balingan ka ng konti. Tama naman.
Na bakit nauna itong si Senator Christopher Bong Go? Meron tayong Rodge Gutierrez, meron tayong Dong Gonzales, meron tayong Zaldy Co, meron tayong Gardiola, meron tayong Dalipe. Mahiya naman ho kayo. Konting awa naman. Di ba? Konting kahihiyan naman. Talagang uunahin nyo si Senator Christopher Bong Go. Hindi ko sinasabing perfecto si Senator Christopher Bong Go. Pero kung gusto natin magka- magkaroon ng transparency at accountability dito, unahin ho natin yung, yung pangalan na binabanggit ng mga ko- ko- kontra- kontratista, mga mag-asawang Discaya. Hindi yung tipong iimbestigahan natin para sambitin nila sa mga labi nila na itong si Senator Christopher Bong Go eh sangkot dito sa anomalya na to. Di ba? Yun ho eh. Dahil nag-walk out ang mag-asawang Discaya, mayat maya-maya eh iniimbestigahan na nila. Kaya nauudlot yan mga kababayan eh. Pansin nyo, biglang humupa yung kay Senator Christopher Bong Go noong nag- nag-press con siya kasi bistado ho sila.
Oo. Oo.
Hmm.
Siguro, oo, kag- kagulat-gulat din, although, um, yeah, it would eventually lead to that.
Hmm.
At least there will be questions. Kasi nga, tatay mo contractor, half-brother mo.
Hmm.
Pero sabi,
Wait, ito naman si Madam, oo. Parang labo naman ho nun. Number one senator si Senator Christopher Bong Go ha. At siya ang nakikita natin na kung sakaling hindi hindi tumakbo itong si Senator Rodante Marcoleta, pero tayo kung tayo tatanungin, Sara, Sara Marcoleta tayo, di ba? Kasi ngayong mga panahon na to, itong si Senator Rodante Marcoleta, ika nga eh, talagang sa mga ginagawa niyang pagsuporta, ika nga pagtayo, eh, matinding pambabatikos ang natatanggap niya, sa totoo lang ha. Pero tuloy-tuloy lang ho itong si Senator Rodante Marcoleta dahil nakita niya na itong mga Duterte na to eh hindi magnanakaw kagaya ng uh, mga nakaupo ngayon sa pamahalaan.
sabi nga ni Senator Bong Go, hindi mo naman mapipili ang iyong mga Kamag-anak.
Tsaka kung oo, tsaka kung hindi naman mali, hindi naman sa dumidepensa tayo kaya lang ito
Kamag-anak.
Mm.
pinag-uusapan ng tao, no? Pero kung hindi malinaw sa batas na bawal talaga ang mga first degree, second degree na kamag-anak mo na
Kamag-anak. Consanguinity.
Mm.
magbidding and they won, I don't know, maybe fair and square, di natin masabi.
Mm.
Eh, bakit siya yung ano? Wala lang, nag-iisip lang tayo, ano. So,
Mm. Pati sila napapaisip. Kaya eh, dapat ho pagkaganyan, eh kahit paano palakpakan naman ho natin yung mga ika nga sa media, <laughs> di ba? Di ba? Palakpakan ho natin sila kahit paano, di ba? Kahit paano, di ba, nararamdaman nila yung maniobrang nangyayari dito sa issue ng flood control na to. Mm.
so kumbaga, may basehan man o wala, magtataka talaga ang tao kung bakit nauna si Senator Bong Go.
Mm. Yan.
Mm-mm.
Mm.
Ang ano talaga dyan, lalabas kasi dyan is conflict of interest eh.
Oo.
<laughs> Lalabas daw conflict of interest. Eh. Ito naman si Ma'am Pinky, oo.
And then you will have someone like Senator Bong
Basta gandahan nyo yung mga kuha kay V P, wala tayong problema. Di ba? Gandahan nyo lang yung kuha kay V P, wala tayong problema. Mantakan nyo pagdating dito kay uh, Liza Araneta Marcos, pati kamay niya ay talagang na-edit. Pero si V P, napakaganda niya. Eh, ipopost pang ano, yung wala sa anggulo.
Go who will say, wala, hindi ko sila kilala, hindi ko kilala mga Discaya. Wala
Mm-mm.
Hmm.
akong kinalaman doon sa mga
Biglang naging seryoso si Boy, oh. Ako, yari tayo dito. Ano mga pinagsasabi nito si Popoy na? Hindi to ang script eh. Just stick to the plan, ika nga. Tiraan, kunik, ikonekta. Di ba? Balagbagin yung mga konektado kay Tatay Digong.
proyekto uh, na ipinasok ng kanyang pamilya at sabi nga niya, kakasuhan niya.
Hmm.
Siya pa manguna, siya pa daw magiging complainant, yun ang sabi niya.
Hmm.
Pero doon din yung question of conflict of interest, yun ang madalas na lumalabas sa mga
Grabe, conflict of interest. Kay Senator Christopher Bong Go, kamag-anak niya.
Hindi nabanggit ng mga Discaya. Pero yung mga congressman na nagtayo ng kanilang mga construction firm, hindi conflict of interest. Hindi natin sinisilip, hindi natin pinag-uusapan ngayong mga panahon na to. Ano nang to? Anong klaseng, anong klaseng ika nga, mainstream media to? Lang yan yan.
I think sa mga panahon ngayon, parang yung mga binanggit din ni Congressman Leviste, no, na mga tao mismo ni um, D P W H Secretary Vince Dizon ang kumukotong,
Hmm. <laughs>
Pupukotong.
kumukotong, di ba? Uh, pero, pero nasaan yung resibo? Madali kasi magbanggit ng pangalan.
Uh, hindi, strategy yan. Kagaya ng sinabi ni Senator uh, Alan Peter Cayetano, yung kumita dito sa issue ng flood control na to, gagawin at gagawin nila uh, yung kanilang makakaya para guluhin ang usapan. Diba? Ganun lang naman ho yun mga kababayan. Trilyon, bilyon hong kinita nila dito sa issue na to. Ano ba naman nagpakawala sila ng mga isa, isang, isang uh, bilyon o dalawang bilyon? Kasi daang bilyon ho pinag-uusapan natin dito. Di ba?
I think sa mga panahon ngayon, kung wala ka talagang kinatatakutan, dahil wala ka talagang ginawa, then hindi ka na, nga dapat ma...
Hmm. Hmm.
Wala kang iindain.
Magabag. Oh.
Mm. Yun na nga lang, nababanggit ang pangalan mo, parang medyo nagkakaroon din ng character ano, assass erosion, kung hindi assassination.
Oh.
Bakit ako lang ang nagsasalita?
Oo nga,
Kasi makatakot itong ito, ano ko to eh, ito yung mga ika nga eh. Gagandahan tayo dyan eh. <laughs> Hmm. Hindi, pagbigyan ko na, pagbigyan ko na ito si Ma'am Pinky.
Willard.
Kahit na pink na pink yan, wala tayong problema dyan. Di ba, Ma'am Pinky?
Willard.
Babalikan ko lang sana yung, ah, yung ah, babalikan ko lang sana yung yung question ni Corina eh.
Are you, are you with us? Pakigalaw ang baso.
Pero maganda kasi balikan yung Bids and Awards Committee.
Ganda ni Ma'am Pinky, oh.
Hmm.
Mm.
Kung sino yung bumubuo niya noon, kung sino yung mga posibleng konektado sa mga
Oh.
Tahimik na sila lahat ngayon.
opisyal. Kaya nga eh.
Hmm.
Yung mga nakaupo sa mga committee
Mm.
Eh, paano naman?
dati.
Isipin mo, nag-umpisa tayo sa flood control.
Mm.
Ah.
Ngayon may farm to market.
Mm-mm.
Yan.
Tapos merong
Dami.
Health center.
mga ano, health centers.
Ano kasi, yung ano dito, yung kumita dito, magpapakawala talaga ng sandamukal na pera yan para magulong usapan. Di ba? Eh, kayo ba naman, di ba? Kahit na magpakawala kayo ng isang bilyon dyan, walang problema. Basta ika nga, mailigaw nyo lang usapan. Pero sa bayan ng Pilipino, nagbabantay ho dito sa isa na to. Baka akala nitong uh, mga kumita na to, eh, ganun-ganun na lang ang lagay, di ba? <laughs> Yung tipong, pagka nagbigay sila ng isang bilyon, dalawang bilyon, eh tapos na usapan. Hindi, pamigay nyo lang yung pera na yan. Anak na to, ito sinisigurado ko sa inyo, hindi huhupa ang galit ng sambayan ng Pilipino. Para dito kay Tamba, dito kay Zaldy Co, naku, umuwi ka na dito. Langya ka.
Tapos susunod dyan, lahat yung mga cat's eye, road barriers, lahat yan.
Oo.
Uh, re- road reblocking, asphalt overlay, lahat po yan. Kaya nga
Marami.
Hmm.
mahaba-haba pa itong usapin na to.
Bigas.
Yung mga classroom pa,
Meron din sa
Bigas.
classroom, textbooks, mga ganyan, school supplies.
bigas. Correct. Oo.
Oh.
Laptop meron pa, oh.
Mga pinai-import daw ng mga isda.
Mm.
O, di ba, sinabi din yun ni Secretary Laurel.
Mm-mm.
So, ayan na.
Right, right.
Sige, labas niyo na lahat.
Oo.
Oo.
Tagal din naman namin naghintay eh.
Oo. Pero huwag nyo na
Tuloy-tuloyin niyo na.
Tuloy-tuloy nyo na, palakpakan natin to si Ma'am Pinky. Oh. Pink na pink ho yan, mga kababayan.
patagalin pa kasi parang medyo mabagal.
Hmm. Yan, oh.
Okay, pamas
Alright.
Alright, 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 alright. Lipat na dito kay Senator Alan Peter Cayetano. Game.
Kuya Alan, ano ba ang wish mo para sa ating bayan?
Kuya Boy, habang tumatanda ka, nag-iiba eh, di ba?
Yan.
Siyempre, pagka bata ka pa, you see it through the eyes ng parents mo eh.
Mm.
So kung ang parents mo, simple lang, sana magkabahay, sana makapag-aral yung mga anak, ganun ang wish mo sa lugar mo, di ba? Pag yung lugar mo sobrang polluted and it's a beautiful place, ah, sana naman maganda yung ilog namin and everything, di ba? And then pag tumatanda ka, siguro parang Yung maayos lang, Kuya Boy, di ba? Yung parang sana naman walang corruption, sana naman walang naaapi, uh, pag may naabuso, napapanood, sana naman, di ba, whether that's child labor or may white slavery o kaya yung dahil mayaman siya. Remember dati sa golf course, uh, uh, foreigner, sinampal yung Pilipino. Na, naman tayong apihin sa sariling uh, bansa, di ba?
Lupa natin.
Sa sarili nating lupa. Tapos, uh, pwede ka naman magalit na hindi ka nananampal.
Hmm.
<clears throat> Pero siguro, Kuya Boy, over the years and over the decade, na, naging meaningful talaga sa akin yung sa Lord's Prayer na, "Your kingdom come here on earth as it is in heaven." Kasi we can only imagine eh, what, what, ano ang heaven, what's in heaven. But we can imagine it uh, as the most beautiful place, di ba? But yung learnings ko lately nga is that it's also a culture. Culture of love, a culture of health, uh, a culture of beauty, uh, a culture of um, sanity, di ba? So ang wish ko lang talaga nga is that we all be able to achieve our individual purpose. Kasi naniniwala talaga ako, pag lahat tayo nag-contribute at ginawa, magbabago. Pero yung the saddest for me is the vicious cycle. Nakala natin yan, wala nang corruption, babalik, mas masama pa.
Hmm.
Tingin natin, wala nang abusado, yung pala, mas maraming abusado na nakatago lang. Lalo, kala natin, wala nang naapi, yung pala, tahimik lang yung naapi.
Hmm.
So, the, the,
Correct. Sa- sayang ho, no? Tipong usa ng ganyan ng mentalidad ng ating Senate President, eh, mas maganda ho sana ngayon ang imahe ng ating Senado. Kasi base ho sa mga susunod na survey na maglalabasan, sa tingin natin, eh, lalagapak ho ang ano niyan, ang rating niyan. Mantakin nyo naman, kinakampihan ho ng Senado yung mga nadadawit. Ngayong mga panahon na to ha, kinakampihan ng Senado yung mga nadadawit dito sa skandalo ng flood control. O, di ba? Nung lumabas tong si Master Sergeant Orly Guteza, ano na nangyari sa investigasyon? Wala na, tapos na usapan. Di ba? Imbis na magtuloy-tuloy, ngayong mga panahon na to, eh tigil ho. Eh dahil nga yung, uh, yung ating Senate President, eh talagang kitang-kita ang pagbaling doon sa dating pamunuan ng House of Representatives. Di ba?
kasama sa wish ko before yung personal na mga ambitions, di ba? But na-realize ko later on na tama yung kay King Solomon na pagdaan ng hangin, wala na yan eh. Di ba? Pero pagka yung His kingdom becomes our kingdom here, uh, <clears throat> that's something really worth fighting and dying for. Di ba?
Ah, puntahan ko lamang yung pagbabago kasi ah, naririnig namin yan. Ang ingay-ingay ngayon ng mundo, ang ingay-ingay ng ating bayan, iba't ibang naratiba. Depende kung sino ang iyong kausap. Hindi ko, ah, nagkakaisa doon sa isyu ng korupsyon. Ang tanong, sa gitna ng lahat ng ito at sa ating pagnanais ng pagbabago, saan tayo dapat magsimula?
First and foremost, at million na ang nagsabi nito, billion tao na nagsabi, you start with yourself, Kuya Boy. Yung self-governance, di ba? So before you tell anyone to change, you change. But the reality is, we, we keep saying we want to change, but dun lang sa hindi tayo komportable. So kung komportable ako na nagda-drive ako sa biking lane, kung komportable akong hindi nagbabayad ng tax, <clears throat> komportable ako na ako V I P parate, what do I want to change? Ay, yung corrupt, yung saan ako hindi V I P. So, the change has to start with you.
Hmm.
And it has to be a real transformation, di ba? It has to be, yung, yung batas para kay Kuya Boy ay batas din kay Alan, batas din kay Juan de la Cruz. Ang problema, Kuya Boy, yun yung mahirap.
Hmm.
Mas madali yung, ano ba rally ngayon? Ang O F W ay uh, hindi uh, tinatax doble. O, sama ako doon. Sinong hindi galit sa level ng corruption ngayon sa Ghost, Kuya Boy? I mean, no-brainer yon.
Hmm.
Pero yung tunay na pagbabago, nandun din sa mga mahirap baguhin. May, may sumulat nga ng article si Jeremiah Belgica, sabi niya, ako ay anti-corruption, bakit? Kasi hindi ako nagdadaya sa exam. Kasi hindi ako nagsisinungaling sa kapwa ko. Kasi hindi ko niloloko misis ko. Basta ang dami niyang sinulat na pag inisa mo, meron obvious na tama to. Pero yung iba, ouch, ouch, <laughs> ouch.
Okay.
Di ba?
Oh, you made some very controversial declarations. Ah, dalawa ang aking naalala.
Yan.
Isa na dito ay yung naglatag ka sa isa mong statement na lahat naman tayo may kasalanan. Naalala ko rin si Tita Miriam actually noon ah, at na-appreciate ko yung kanyang sinabi na um, in my next life, ah, sana lahat tayo imbestigahan, sabi nga niya, including myself. During the time, I thought it was funny, pero pag pinag-usapan mo ay hindi. Ang tanong ko ay, napakalalim na ng issue ng corruption dito sa ating bayan na kung iisa-isahin ito ng mga hearings ng Independent Commission at pupuntahan natin lahat ng nagkasala in the context of corruption, parang hindi mo alam kung saan mag-uumpisa at saan magtatapos.
Hmm.
Mm. Given that, what is your view?
Well, Kuya Boy, meron kasing yung personal repentance. So repentance yung uh, pinanggalingan, no, talked about it, no?
You talked about it eh. Oh.
At meron yung corporate or community repentance, di ba? So for example, ah, kung nasa Singapore tayo ngayon at isa kang minister na nangurakot, aside from siguradong huli yan, yung repentance mo personal, yung uh, pagsoli mo, ikaw ang magsusoli nung ninakaw mo, makukulong ka. Napakasimple nun. Bakit? Kasi yung sistema, yung uh, tao, yung uh, personal at community-wise core value, yung integrity. Okay? Pero many, many countries, hindi lang Pilipinas, many, many countries around the world, no? Meron din community or corporate re- repentance kasi the culture allows it. So when I said that we're all guilty, I didn't mean we're all guilty of the same thing. I didn't say we're all equally guilty of being the most guilty sa corruption. Uh, what I'm saying is whether konting cheating, stealing, lying, lying sa asawa, lying sa barkada, lying sa magulang, lying sa B I R, um, whether it's cheating, uh, daya ng konti sa exam, daya ng konti sa taxes, uh, wherever pandaraya, di ba? Um, pumasok ka ng eight thirty, sinulat mo sa time card mo, eight, eight A M, uh, so cheating, stealing, lying, nandaya, na, nagnakaw. So may nagnakaw ng isang bilyon na obviously dapat parusahan i- isole. May nagnakaw ng isang milyon, whether private or definitely dapat mo isole. Pero yung nagnakaw ng paperclip, nagnakaw ng isang bond paper kasi nang mamadali ka, yung ninakaw oras mo. So, when you're talking about healing your land and praying to God, uh, kailangan yung both individual or personal at corporate.
And,
And I really believe, uh, Kuya Boy, we're not only talking about a political problem.
yeah.
So whether we say it's a spiritual problem, which I believe, or it's a problem of values. So, in, uh, kasi ano, Kuya Boy, ang tagal ko na, nineteen ninety-two, nasa gobyerno na ako, ano? So, you know, as you age, you hope you're not getting older, you hope you're getting wiser. And you also become more honest not only with yourself. So dalawa yung Kuya Boy. Either you, you, you accept your own lies. Di ba, nagiging arrogante ka, ako na lang tama, ako lang pwede.
Pwede lang revolusyon kung ako lang. Kung ako mamumuno, kung hindi, walang mangyayari dyan. Uh, mali ka parati, tama ako. Or you're also humbled and you start being a little bit more honest, not only with yourself, but with everyone else na, you know what, kahit ako maging mayor, kahit ako maging B I R, kahit ako maging presidente, kung tayo lahat hindi magbabago, walang pagbabago. So I think it was, yung, yung pati yung statement ko na what if, it was an honest at kasama sarili ko. So it was partly a wish, and alam kong suntok, suntok sa buwan, but I think twenty years ago, pag sinabing resign lahat, sabi, ba't ako magre-resign?
Hmm.
But ngayon, I think I'm honest enough that, yes, I think Alan Cayetano is part of the solution to the country's problem, but I'm not arrogant enough to say na hindi rin ako part of the problem. So kung magiging solusyon is one term, lahat ng incumbent ngayon, wag munang tumakbo. Yun yung ibig sabihin ng Kuya Boy, ng what if, yun yung part ng an honest conversation, di ba?
Right. Oo. Anong reaksyon mo sa naging reaksyon doon sa iyong what if?
Halo-halo, Kuya Boy, kasi on one hand, it's an honor
Tayo ho mga kababayan, isang ayon ho tayo dun sa ano na yun, uh, uh, what if nitong si Senator Alan Peter Cayetano. Kaso yung iba, eh, yung mga pinklawan-dilawan, eh siyempre, eh, ano ho yan, automatic na yan, ika nga, pagka yung mga litanya ay nanggaling dun sa mga uh, individual na hindi umaayon ah, dito kay Tambaluslos at Martin Romualdez, eh, ayaw ho nila yan. Galit ho sila dyan. Di ba? Pero doon sa mga nakakaintindi, eh, ano ho nila yan, tatanggapin ho nila na napakagandang ideya ng what if na yon. Ah, eh, what if lang, hindi lang, ano, kumbaga, buksan lang natin kaisipan ng mga, ng mga uh, palalimin lang natin ng talakayan. Yung tipong, kunyari mangyari to, ano kaya magiging resulta nito sa ating bansa? Di ba? Yung mga ganong klaseng ano lang, awareness lang ba? Hindi alam naman natin, hindi naman magre-resign yung mga yan eh. Di ba? Eh kaso liniliteral yung minsan eh. Eh.
na uh, on a Sunday afternoon, mag-post ka, biglang Sunday night, Monday, uh, who's who, nagre-react, lahat pinag-uusapan. Nakakagalit din pag tinitwist o binabali, kasi sinasabi nila parang pag nag-resign daw lahat, ede nakalaya yung mga kurakot.
Hmm.
Uh, may kolumnista pa na mm. very ano, kilala at credible na sinabi ano, it's a um, may may agenda uh, para protektahan yung mga kurakot.
Hmm.
There's claiming to be political analyst at mga players na halos yun din ang sinasabi. So nakakagalit kasi nga alam naman natin lahat, Kuya Boy, pag nasa power ka, mas madali mong depensahan sarili mo. Uh, whether guilty or innocent.
Hmm.
Pag hindi ka in power, mas madaling ikulong, di ba? So may may konti din ganito na ba mundo ngayon na ganun? Kasi dati, Kuya Boy, ang hirap mag-twist eh. Uh, kasi ma- ma-fact check o mako-call out ka. But ngayon napaka-segmented na as long as natutuwa yung sarili mong uh, segment, di ba?
Okay.
It's easy to ano. On one hand, I feel the confusion of this generation. I'm not talking about the young people.
Hmm.
I'm talking about all of us who exist in this generation. Kasi dati, there's your opinion, my opinion, good and bad, majority, minority. Ngayon, what's good is that there's there's one hundred million Filipinos, there can be one hundred million opinions. But there's so much confusion kasi paano tayo mag-uusap man lang na may sasabihin ka, babaliin ko, sagot ko, babali.
At magkakarinigan. Oo. At magkakarinigan. Ah, maraming tao uh, are invested.
Ang uh, bumabali lang naman ho dyan eh, yung mga ano eh, yung mga ika nga, yung mga uh, galit, di ba? Yung mga ayaw maging presidente si V P Sara. Yung mga individual na ayaw nilang mapunta kay Martin Romualdez ang isyu ng flood control. Yun lang naman ang may, mga may ayaw dyan sa mga ideya na yan, itong si Senator Alan Peter Cayetano. Pero kung tanungin ho natin yung mga ordinaryong Pilipino, eh napakagandang mga ideya niyan. Di ba? Binabali lang ho nila eh, para ika nga eh, ito kasing, At pansinin niyo ha, yung mga kasamahan pa sa Senado nitong si Senator Alan Peter Cayetano, eh pagka mayroong mga ganyang klaseng pronouncement nitong si Senator Alan, eh talagang uh, pati sila eh talaga sumasali sa usapan. Talagang, talagang S S na S S O. Magpapa-interview ko sila, yan lang ang magiging paksa kung anong sinabi nitong, nitong si Alan Peter Cayetano. Tapos doon na ho mag-uumpisa, nag hindi pwede yan, wala sa provision ng saligang batas yan. Di ba? Yung tipong uh, papakita nila na ano ba naman tong si Alan? Ano ba naman mga pinagsasabi nitong si Alan? Ganun no dating eh. Yung kasi ngayong mga panahon na to, alam na, hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng mga karamihan na talagang karamihan sa ating mga kababayan eh gusto maging Senate President itong si Senator Alan Peter Cayetano. Dahil nga sa, us- sa husay niya, sa mga nakalipas na panahon dyan sa Senado, nakita ho natin kung paano niya ika nga, lagi siyang, eh, hindi ho siya sumasali sa problema eh. Lagi ko siyang gumigitna kahit na ika nga eh, naging uh, vice president yan ni P R R D. Pero kahit, kahit ganun pa man, lagi ko niyang tinitingnan yung middle ground, eh, kung saan tayo pwedeng magkasundo, kung saan ika nga eh, itong kabilang panig na to, eh, magkita tayo sa gitna at uh, uh, kung ano man ang hidwaan at hindi at ang hindi mga napagkaka, napagkakasunduan, eh, yung compromise kung tawagin ho niya pagka mayroong usa. Yun ang kailangan natin dyan sa Senate President. Hindi yung lahat ng gustong mangyari ni Martin Romualdez, yun ang nasusunod. Hindi ganun klaseng Senate President na kailangan natin.
Are engaged dito sa lahat ng kontrobersiyang ito. From where you are, may pupuntahan ba ito?
Yan.
Kuya Boy, ako naniniwala that God gives crossroads. There's always opportunity, there's always danger.
Okay.
Di ba? So, uh, pinayagan ng Panginoon mangyari yung ghost. Bakit? Kasi may free will tayo, may choice tayo. Pero pinayagan niya ma-expose. So ngayon na na-expose, anong gagawin natin? Di ba? Um, will we find real solutions? Will we really look at ourselves in the mirror and say na Alan is good here, bad here, so-so here, so magbago na tayo? Kaya nga we're talking about, sa English mas madali, Kuya Boy, kasi iba yung change, iba transformation. Mm-hmm. Sa Tagalog kasi dinadagdagan lang natin ng tunay, tunay na pagbabago. But iba pa rin yung real change, yung transformation. Mm-hmm. So, people who study history, let's say Singapore, Singapore was very much like the Philippines. Uh, mas marami pang challenge kasi not only was it racial, uh, religious, uh, yung wala silang resources, yung problema nila sa Malaysia, yung corruption was also uh, cyclical na, na ibabaksak din sila.
Talamak. Oo.
No? But if you look, nagkaroon ng hindi lang change after change after change. One day they were transformed. Eh. So ako, I can see the transformation. I, I remember the days where mas maraming matapobre. And pati may pobre din na matapobre din. Hindi lang mayaman ang ang matapobre. But now, I, I, I see Filipinos appreciating Filipinos, di ba? Uh, I see Filipinos not distinguishing between uh, O F W na super yaman at O F W na kasambahay. So, ay, dati, ang human rights para sa mayaman lang. Mm-hmm. Pag ikaw mahirap at pumayag ka maging domestic helper, ay wala kang karapatan. Kung ikaw prostitute, sorry, wala kang karapatan magsabing no. Mm-hmm. Lahat na lang yes ka. Hindi totoo yun. Di ba? So, nakikita ko naman yung mga pagbabago. Pero Kuya Boy, yung transformation that, yung, yung madalas sabihin ng mga magulang, anak, para sa'yo to. Uh, tapos yung anak naman parang, eh ngayon, ikaw na yung tatay, ikaw na yung lolo. Nasaan, kailan? Di ba? Mm-hmm. So, but, you know, I, I think the, the worse the, the crisis, the, the bigger the opportunity.
PoliTalak.